Pakita natin na meron tayo pagkakaisa. Kasi kung wala tayong pagkakaisa, aapihin tayo. Ito na yung oras para magsalita tayo sa ating karapatan.
Ganyan po. So ang gusto po mangyari na ipatupad ni at itong platform po ngayon, uh, ano, thirty-five pesos po magiging base fare. Plus waiting time pa, like kung paano, eh, minsan may mga booking po kami, kadadating po namin, ready to pick up yun. Tapos eh, magkano pa yung base fare lang namin, thirty-five. Eh, lugi naman po kami sir, magkano na po gasolina ngayon, nag-range po ng sixty-one to sixty-six po.
Malinaw na ito ay abuso sa atin. Malinaw na ito ay walang konsultasyon. Malinaw na ito ay pabor lamang sa kumpanya.
At umanok ako sa rally, pero hindi naman nakita ang mukha ko nun sa rally. Pinapunta ako ng Grab sa ano, hindi naman ginaya na hindi ako sumama, sumama sa rally. Sabi, sabi ko kasi karapatan ko rin yun bilang isang mamamayan para masabi ko yung gusto kong sabihin. Talagang po hindi na makakabuhay yung kinikita namin sa Grab. Kasi ubos ka po ng maraming oras para makauwi ka sa pamilya mo na ba, masabi mo kahit paano may kinita ka.
Ilang beses na sila nagbaba ng presyo ah, without notice sa mga partners na tinatawag nila. Lahat ng apps po yan, uh, Transportify, Lalamove, uh, Grab four Wheels, kasama din po yan.